mag-blush on tagamay pe para hindi lose pad kayo atong nawong mo ato sa graduation ni Frey blush on tayo konti this is not a makeup ang makeup ang tagal matapos blush on lang to para mo pink pink o gamay atong nawong mm, na o sa brush hindi marunong kahit paghawak sa brush no hindi tayo marunong So we got this at Ulta. Gikamras kamras na ni Frey. May kanik? wala na tuluyan o kadaot. Iyan naman ang neng gikamras kamras. O nunit na magama o kilay kaya na kilay no. Uh -huh. Dayon lipstick. Ah, mana? Uh -huh. magbutang tagamay gamay pilok ko ato ikorlo gamay atong pilok Wala na ni blush on, blush on. O, I may mean, eyeliner. Kanong katundari sa mata, badili rata to. Kayo paning tuntano rata guwak-wak. Magama rata gamay yung pilo. mm uh -huh. Wait lang, natundog ang ano. Piko, piko, daraan para mupiko, mupiko siya. Hindi yun. nuramaning mata sa iring magluha magod akong mata atong eyelashes extension guys o oh, gamay mata nurag mata sa iring <laughs> Nanatay gamay pilok no okay na na siya ni Katul na gali guys nga blush Unra. all you need to do is meet me at uh, ah, patay, patay okay simple attire lang si Frey mag dress lang yon kasi may toga silang susuotin mm -hmm. gagraduate siya sa preschool Thank you, Tita Jen, for making my hair extra beautiful today. Wala na na yung plancha-plancha kay Bagsak naman, no? Hindi mm. po nakuha balong mo pa kulot. So, maaari nga siya. Bye!